Nagdeklara ng biglaang military drill ang China sa Tasman Sea. Ang mga airline pilots at pasahero ay nagulat. Ang mga gobyerno ng Australia at New Zealand hindi man lang nasabihan. Anong pakay ng China? At paano ito konektado sa lumalalang tensyon sa pagitan ng US, India at China? Ka-curious, manatili po kayong nakantabay dahil sisimulan na natin. Sa isang hindi inaasahang galaw, tatlong barkong pandigma ng China ang biglang lumitaw sa Tasman Sea at nagsagawa ng live fire exercises. Tila naghahanda para sa isang simulated naval battle. Apektado ang maraming airline mula sa Australia at New Zealand tulad ng Qantas, Emirates at Air New Zealand. Pero ang mas nakakagulat, ang mga piloto mismo ang unang nakatanggap ng babala mula sa Chinese military, hindi ang gobyerno ng Australia at New Zealand. Ayon kay Australian Defense Minister Richard Marles, hindi ito normal. Karaniwan, may 12 to 24 hours na paunang abiso ang ganitong military drills. Pero ngayon, zero warning. Ang tanong nito, babala lang ba ito o isang paninindigan ng China na kaya nilang kontrolin ang airspace at karagatan ng rehiyon nang hindi nagbibigay ng paliwanag? At higit sa lahat, paano ito konektado sa lumalalang sigalot sa pagitan ng US, India at China? Kung akala ninyo'y tapos na ang tensyon, ito pa. Matapos ang military drill ng China, isang matinding pahayag ang binitiwan ni US President Donald Trump. Aniya, ipapataw ng US ang tinatawag na reciprocal tariffs laban sa mga bansang naniningil ng mataas na buwis sa American goods. At target dito ang India at China. Ayon kay Trump, sinisingil nila tayo. Sisingilin din natin sila. Dapat patas ang laban. Isa sa mga pinakaapektadong bansa rito ang India. Alam niyo bang isa ang India sa may pinakamataas na taripa sa buong mundo? Noong una, sinubukan ng Harley Davidson na pumasok sa Indian market, pero dahil sa matataas na buwis, napilitan silang magtayo ng sariling manufacturing unit doon. Ngayon, kung matutuloy ang bagong polisiya ni Trump, ano ang magiging epekto nito? Tataas ang presyo ng mga imported goods sa India at China. Maghihiganti rin kaya ang dalawang bansang ito sa pamamagitan ng kanilang sariling taripa? Posibleng lumala ang tensyon sa pandaigdigang ekonomiya. Hindi nagpakumbaba ang China. Matapos ipataw ni Trump ang 10% tariff sa kanilang mga produkto, agad na gumanti ang Beijing sa pamamagitan ng retaliatory tariffs sa US goods, kabilang ang langis at liquefied natural gas. Hindi lang yan, nagbanta rin ang China sa World Trade Organization na ayon sa kanila, inaabuso ng US ang kanilang kapangyarihan.
Samantala, ayon sa mga ekonomista, may punto rin ang US. Hindi sumusunod ang China sa transparency rules ng World Trade Organization at patuloy na nagbibigay ng iligal na subsidies sa kanilang mga negosyo. Kaya nababahala ang ibang bansa. Ang tanong, mauuwi ba ito sa matinding trade war? Habang lumalala ang sigalot sa Asia Pacific, isang makasaysayang tagpo ang naganap sa Subic Bay, Zambales. Dumating ang pinakamakapangyarihang aircraft carrier ng French Navy, ang Charles de Gaulle. Kasama nito ang buong carrier strike group ng France na binubuo ng dalawang multi-mission destroyer, isang air defense destroyer, isang auxiliary oil replenishment ship. Pero hindi lang po ito simpleng pagbisita. Ayon kay AFP Public Affairs Chief Colonel Xerxes Trinidad, magsasagawa ang French Navy ng joint naval at air exercises kasama ang Philippine Navy at Air Force sa West Philippine Sea. Ano ang ibig sabihin nito? Lumalakas ba ang ating alyansa sa ibang bansa? O ito'y simpleng diplomatic show lamang? Habang patuloy na inaangkin ng China ang mga teritoryo sa West Philippine Sea, malinaw ang mensahe ng mga bansa tulad ng France, US at iba pa. Hindi nag-iisa ang Pilipinas. Pero sapat ba ito para pigilan ang pang-aangkin ng China? At paano natin dapat harapin ang lumalalang tensyon sa pagitan ng US, India at China? Mga ka-curious, ano ang inyong opinyon? Dapat bang ipaglaban ng US ang patas na taripa? O lalo pa nitong pinapaigting ang tensyon sa mundo? Paano natin dapat tingnan ang hakbang ng China at ang presensya ng France sa ating karagatan? Tanda ba ito ng mas matibay na alyansa o isang diplomatic na palabas lamang? Ipaabot po ang inyong komento sa ibaba. Kaya ka-curious, sa unang bahagi na ng ating talakayan, pinag-usapan natin ang tumitinding tensyon sa pagitan ng US, India at China. Mula sa shock military drills ng China sa Tasman Sea hanggang sa bantang trade war na maaaring magpabago sa pandaigdigang ekonomiya. Ngunit bilang mga Kristiyano, paano ba natin ito dapat tingnan? Ano ang sinasabi ng Biblia ukol sa mga ganitong alitan sa pagitan ng mga bansa? At paano ito konektado sa espiritual na laban na nagaganap ngayon sa mundo? Sa buong kasaysayan, paulit-ulit nating nasaksihan ang mga digmaan, tunggalian at alitan sa pagitan ng mga bansa. Hindi ito bago. Sinasabi nga po sa Matthew 24 verse 6 to 7, sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, "At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Huwag kayong mabahala, sapagkat kailangan mangyari ito. Ngunit hindi pa ito ang wakas, sapagkat maglalaban-laban ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian." Malinaw na ang mga pangyayaring ito, mga trade wars, military conflicts, at global tensions ay bahagi ng mas malaking larawan na ipinapakita sa atin ng ating Panginoong Hesukristo.
Ang tanong ngayon, paano natin ito dapat paghandaan? Dapat ba tayong matakot? O dapat ba nating gamitin ang pananampalataya upang lumaban sa larangang espiritual? Habang pinag-uusapan natin ang economic war sa pagitan ng US, India at China, hindi natin dapat kalimutan na may mga isang mas matinding digmaan na nagaganap, ang espiritual na laban. Sinasabi nga po ni San Pablo in Ephesians chapter 6 verse 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman sa sanlibutang ito, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. Habang lumalaban ang mga bansa sa ekonomiya at militar, lumalaban din tayo sa espiritual. Ginagamit ni Satanas ang kasakiman, kayabangan at pagkakabahagi-bahagi upang sirain ang pagkakaisa ng mga bansa at sirain ang pananampalataya ng mga tao. Hindi natin dapat hayaan madala tayo sa takot, kundi dapat tayong magsuot ng baluting espiritual na binabanggit ni San Pablo sa Ephesians chapter 6 verse 13 to 17. Bakit nga ba nagkakaroon ng trade war? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang kasakiman ng tao, ang pagnanasa ng mga bansa na yumaman at kontrolin ang ekonomiya ng mundo. Ngunit anong sinasabi ng Biblia tungkol dito? Sinasabi ni San Pablo, 1 Timothy chapter 6 verse 10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad nito, may ilang naligaw mula sa pananampalataya at tinusok ang kanilang sarili sa maraming dalamhati. Ang mga bansang nag-aagawan sa yaman at kapangyarihan ay tila naliligaw sa kanilang tunay na misyon, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ngunit bilang mga Katoliko, ano ang ating dapat gawin? Dapat ba tayong maging bahagi ng ganitong sistema? O dapat tayong maging instrumento ng kapayapaan at hustisya? Ang simbahang Katoliko po ay matagal nang nangangaral tungkol sa social justice, moral economics at kapayapaan sa pagitan ng mga bansa. Sa encyclical na Centesimus Annus ni Pope John Paul II, binigyang diin niya ang pangangailangan ng moralidad sa ekonomiya at politika. Ang tunay na kaunlaran ay hindi lamang nasusukat sa yaman, kundi sa kung paano nito pinapalakas ang dignidad ng tao. Kung gayon, ano ang ating papel bilang mga Kristiyano? Dapat ba tayong manalangin para sa mga lider ng mundo upang sila ay mamuno ng may katarungan? Dapat nating ipahayag ang katotohanan at labanan ang kasamaan sa pamamagitan ng pananampalataya at mabuting gawa. Sa gitna po ng kaguluhan sa mundo, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa.
May mga sandatang ibinigay sa atin ang Diyos upang ipagtanggol ang ating sarili laban sa espiritual na digmaan. Una dito, panalangin at pag-aayuno. Tulad ng sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, Matthew 17 verse 21, may mga espiritual na laban na tanging panalangin at pag-aayuno lamang ang makakalaban. Pangalawa dito, pagsuot ng baluting espiritual na sinasabi ni San Pablo sa Ephesians chapter 6 verse 13 to 17, ang salita ng Diyos ang ating espada at ang pananampalataya ang ating panangga laban sa mga kasinungalingan ng kaaway. Pangatlo dito, debosyon kay Maria at sa Santo Rosario. Ang mahal na ina ay ating makapangyarihang tagapamagitan sa labanang ito. Sinasabi nga ni Padre Pio, ang Rosaryo ay ang sandata laban sa kasamaan. Panghuli, pagsasabuhay ng kabanalan. Sa pamamagitan ng ating pang-araw-araw na gawain, dapat tayo maging ilaw sa mundo at magbigay ng halimbawa ng kabutihan. Kaya ka-curious, ang tunay na labanan ay hindi lamang sa pagitan ng US, India at China. Ang tunay na labanan ay sa pagitan ng liwanag at kadiliman, ng katotohanan at kasinungalingan. Kaya bilang mga Katoliko, tayo ay tinawag upang maging mandirigma ng Diyos sa espiritual na digmaang ito. Anong dapat natin gawin? Ipagdasal ang mga lider ng mundo upang sila ay mamuno ng may hustisya, maging matatag sa pananampalataya at ipagtanggol ang katotohanan. Isabuhay ang salita ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Lumaban hindi sa pamamagitan ng puot at takot, kundi sa pamamagitan ng pagmamahal at panalangin. Kaya mga curious, hindi ito simpleng usapin ng ekonomiya at politika. Ito ay isang espiritual na laban. At sa labanang ito, kasama natin ang Diyos. Ano ang inyong pananaw sa isyong ito? Handa ba kayong lumaban sa tamang paraan? Mag-iwan po ng inyong opinion sa ating comment section. At huwag pong kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang diskusyon. Hanggang sa susunod po, ka-Curious, at naway pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon. God bless po sa ating lahat.